Ayun guys, oh, ang gugulo ng mga bata. Ito na siya guys, sa halagang 110 pesos.
Anong gusto mo, pasita o ligaya?
Yun na lang, ligaya na.
Yan, good morning mga ka-dragon. Yan, another day, another menu. Yan guys, magluluto naman tayo ng kalderetang baboy. So wala pa kaming available na kambing dahil ano, naubos na naman nung nakaraan. Halos isang araw lang, ubos na kaagad. Gahanap pa ulit kami ng bagong bibili kong kambing. Yan, magluluto rin tayo ng ano guys, adobo, adobong baboy tsaka sinigang na baboy. Benta kasi yung mga ulam dito sa amin guys, kaya kailangan natin magluto ng madami. Saan na naman kami ngayon guys, sa ngarag-ngarag na naman kasi ay ano, intrams ulit. Naituloy nila yung intrams nila ngayong araw kasi nung nakaraan, ano, hindi natapos kasi nga nagbagyuhan naman. So, ayan. Marami ulit tayong magiging customer for today. Di masang. Ang mahal lang ng gulay ngayon guys, grabe. Gulay bagyo, napakamahal. Ang kilo ng carrot dito guys ay 350 to 400. So, yan. Kaya konti lang yung aking biniling carrot. Hindi ko alam kung paano ko siya mapapalabas tong ating gastos.
Oh, di ba? Yung tindera nandito oh, katambay.
Go, Kamel!
Magbili.
Ha? Doon kay Tanaka, kay Ate Yulet?
Ayan na sila oh. Ngayon yung intrams ni kasi nila tinuloy yung intrams.
Ayun ko lang.
Sino nangunguna?
Ay, no lalaki. Sabi ko sana si Pam eh. Sabi, hanggang saan yan, be, yung deadline?
Si Camel kasali dyan eh. Dito daw sa may harap ng school. Sa may gate.
Babalik pa sila?
Hindi na eh.
Hindi na po yata. Hindi na. Ah.
Isang ano lang.
Wala, panalo na to, oh.
Isang round. <laughs> Yung mga nahuli parang takbo-takbo lang ma. <laughs>
Ay, ito si Kuya pala.
Go, go, go! Ha?
Anak niya siguro. Ito, tricycle. Ha? Ah, magtatay daw yon.
Si Kam...
Yung nakakulay green tapos siyang naka-yellow na.
Ala.
Tatay.
Ginalalayan?
Ah.
Mag-cheers ka rin. Cheers.
Pag nandito na si Camel.
<laughs> Mag-cheer ka din dyan eh. Mag-cheers.
Pag nandito si Camel. Medic daw.
Oh, medic daw.
Ako medic.
Ha? Okay ba?
Ay, wala pa palang babae. Puro lalaki.
Ah, puro lalaki. Oo, eh, maibang lakas ng lalaki sa babae. Ne?
Go, go, go!
Go, go, balong! Go, go, go! <laughs> Wala pa daw po yung mga babae. Hiwalay po.
Ayan guys, may bago na naman tayong stock. Ayan. Good. Ano ta? <laughs> Ay, yung ano, leg quarter?
Hinahirap ang kayo.
Ilang kilo yan? 20?
15.
Ah, 15 lang. Magkano yun?
165 man lang siya.
Oh, kaya nga 165.
180 ang regular.
Yung?
Pag hindi siya naka-box, 180.
Ilan?
Isang order adobo.
Yan, nilusob na naman tayo guys ng mga bata. Oh, si PJ First owner sa kwan. Wala, kadaming video ko kayo ha. Ayan guys, oh, ang gugulo ng mga bata.
Nga yung dalawa.
Sige. <laughs> Mga big na to. Gustong gusto nila mabidyohan guys. Oo. Naakyat na sila. <laughs> Ay! Bakit nag-akyat na ka dyan? Ayun oh, nandun na. Ala, kaya lang lang ngayong abingan. Sige. Ang una si Andre. <laughs> Sige, sige. Dan, napalaban si Dan. <laughs> Ayaw ko na nga, kamo. Ayaw ko na mag-duty dito, kamo. Oo. Sige, alam pa mo.
Hoy, nakalagdag.
Tayo daw, yun daw tayo. Pa-shout out daw sila.
Kanina sana te?
Oo, nag-ano ko kanina. Nag-video. Ang mga, ano namin, regular customer. Ang popogi ng aming mga customer. Ayan, mga ka-dragon. Medyo kalmado na tayo. Papaha, gabi na rin. So mamaya ano na tayo, magliligpit na. Para makapagpahinga naman na kami. Ang ganda ng ang ano, oh, sunset.
Yan. Nagko-compute na si camera girl. Magkano kayang kinita? Parang nakaano na kami ngayon guys. 8,000 pesos. Sana maging ano, 9 bago man lang magsarado ang tindahan. Ganda. Hala, nag-aapoy ang langit. Ang ganda. Ito yan sa likod ng tindahan namin ito. Itong view na to. Yan yung lupang binibenta oh. Sana makuha pa namin itong loteng to.
May naghanap sa'yo.
So ayan guys, may manliligaw sa Antibasing dito.
Malapit lang dito.
Anong pangalan mo, kuya?
Ano pangalan mo, kuya?
Ha?
Ano pangalan?
Anong ang pangalan mo?
<laughs> Nagiging mo na siya.
<laughs> Anong pangalan mo, kuya?
<laughs> Hindi na masalita. Ano pangalan mo, kuya?
Ano po?
Ay, Arnel.
Oo.
Arnel. Meet an Ate Pasing.
Ah. Ate Pasita. Meet. Say hi.
Ah.
Ah.
Naghanap daw siya, ante, ng masawa. <laughs>
<laughs> Oh, sabi ko,
Makapasa si Ate Pasing?
si Ate Pasita?
Oh, pwede na yan siguro.
Pwede na siguro.
<laughs> Ba't may siguro pa?
Pwede na yan.
Okay,
Walang asawa yan.
walang asawa yan, iwan lang sa bahay.
Ano rin yan? Matandang dalaga. Matandang dalaga.
Oo.
Ay, sumasamba pa sa iglesia pa yan?
Magaling yan magluto.
Ay, oo.
Oo, magaling magluto.
Ay, ang gusto ko, kapatid.
Aro?
Ay, yun.
Yo.
Kapatid naman tayo.
Magaling magluto yan.
Ay, ang gusto ko.
Magaling maglaba.
Ay, ang gusto ko. Kaya nahanap ko.
Ay na. Eh di, ano, ligawan mo na,
Kaya nahanap ko.
Ah, sige.
kuya. Ay, kung ako sa'yo, bigyan mo ng...
Ikaw, kuya, minamahal mo ba sa Ate Pasita? <laughs>
<laughs>
<laughs> Kung ako sa'yo, bigyan mo na ng balot.
Bukas, bigay sa balot.
Ah!
Hindi na.
Eh, antayin na daw gusto mo, limang balot?
Ilang balot daw gusto mo?
Ah, katakaw yan sa balot.
Ano naman ang gusto mo? <laughs>
<laughs> Sabi niya kahit ilan daw, basta totoo.
Oh, totoo naman yun ah.
Bigyan mo siyang balot bukas?
Hindi ako nabibiro.
Bigyan mo nga siyang balot bukas?
Ako po kasi yung gumating na baragan sa Jose.
Oo.
Dito to. Lulutuin ko pa.
Ngayon ka lang ata naman sinong may libreng lugaw.
Pero gusto mo si Ate Paseng?
Eh kasi umaga sa umaga, doon ako, trabaho ako.
Pero gusto mo sa Ate Pasita?
Oo naman.
Pwede na rin? <laughs>
<laughs> Ako din si...
Kung gusto mo yung isa bukas, magpasok si Ate Ligaya.
Ala, kuya. Ah,
Sino niya?
Ligaya, Ligaya, Ate Ligaya.
sa Ate Ligaya.
Yan?
Oo, anong gusto mo, Pasita o Ligaya?
Oo, Ate Ligaya.
Yun na lang, ligaya na.
<laughs>
Buti pa yan. Kasi sa pangalan pa lang Ligaya, di ba?
Oh, mapapaligaya ka na.
Oo. Ito kasi pasita eh. <laughs>
Bakit ay? Ang ganda man yan ah.
Ba't ay ayaw mo sa Pasita?
Pasita Arnel, oh, magka ano.
Wala na, di ko, isipin ko muna, lagot ng lagot ng isip ko.
Kung pagpilian mo kung si Pasita o si Ligaya?
<laughs> Oo, mala sabihin ko. Nang yung cellphone ko, hindi ako number.
Ah!
Ayan. Yung cellphone ko eh. Test screen. Yung sira na battery.
Oo, tapos tawag-tawagan mo na lang siya.
Oo nga. Ah!
Makita mo bukas si Ate Ligaya.
Parehas may
Ha?
Agahan mo bukas.
smiling face, kuya.
Oo.
Makita mo si Ate Ligaya.
Bukas alas 6, nandito na yun si Ate Ligaya. Ate Ligaya, magganon ka bukas. Ate Ligaya, ako pala si Arnel.
Oo.
Ah.
Magpakilala ka ng maayos, kuya.
Sabi mo, sa bukas ang hapon ako, doon ako sa
Ah, sige po.
Ah, sige.
palengke.
Papuntahin na lang namin dyan bukas. Siya na magpunta sa bahay mo.
Ah, sige. Ah, sige.
Ala kayo!
Halanti na in love sa'yo.
Ano ba yun, te? May panyo?
Lumi.
Yan mga ka-dragon, gagawa rin tayo ng ano, chicken inasal. Ayan, bagong ano namin to guys, madadagdag sa aming ibibenta. Homemade chicken inasal. Ayan, ano to? Dahon ng tanglad. Bukas natin siya ibibenta, ibababad muna natin siya ng ano, magdamag. Para nuot na nuot yung lasa. Sana maging ano ulit to, best seller. Ayan. Yan guys, i-air fry natin siya. Wow!
Dapat kasi ang gawin ninyo, oy, para hindi turuan ko kayo para hindi madumi.
Sarap. Yan. Luluto na natin guys. Yan guys, check natin after 5 minutes. Ayan na siya guys. Ayan na, naging mas itsura na na eh. Yan, ano yun ulit natin siya guys. Babasin natin ng ano, sauce.
Bango ng sisi. Nakaitim na.
Tsaka,
Wala yung limit.
Kaya nagbili ka ng tinapay.
chicken oil. Yan, chicken oil yan.
Bukas ako magbili. Bukas ako. Di ba birthday ni Ethan bukas?
Na, hindi tayo nagdala pala. Naghiram si ate.
Nang,
Chat nyo nga, unay. Punta pa ba dito? Uy.
busy ka na naman, Jay.
One day po.
Ayan, nag-prepare na kami guys ng ano, nakaganito para mabilis. Ano yan? Eto na siya guys. Luto na ang ating inasal. Sarap.
Pakilala na yan.
Sino kaya ang ating unang customer? Ito na siya guys, sa halagang 110 pesos. Oh, ang sarap.
Matcha po.
Panalong-panalo ka na dito guys.
Chocolate, wait lang.
Napakasarap. Si ano daw ang unang bibili, si JD. Naamoy niya kasi. Nabanglo da, Jay, ah. Sabi niya. Wow.
Yan. JD, banga.
Sarap. Wow. Sabi mo.
Agkambat kan.
Wow. Kung pag inihaw kasi, ano, dry.
So, ayan guys, tikman natin itong luto ni Ate Madonna.
Ang sarap.
Hindi pa yung anak pa.
Kape. Wala pa ang sausawan.
Luto mo, bayad mo. Pangil ano, laman.
Ano yung nalo mo dito? Onion? Leaves?
Garlic.
Garlic?
Nilagyan ko ng ano.
Sarap. Sarap ba JJ? Bilhin daw ni JJ yung lima.
Ayan, tikman daw ni JD. Ay, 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 ay.
Aroy, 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 aroy naman. Aroy, nag-imas, JD? Imas? You want more? Ha?
More pa? Ano ko sa kanya?
Kay mama niya nga daw.
Ba't may pula yung ano mo? Yummy, JD? Yummy?
Pagkain ni mama mo to, balik mo ha. Ibigay mo kay tita mo, Gigi.
More? More pa daw, more.
Hingi ka ulit
Oh, lapit na doon, dali.
Oh, JD, ah. Marunong na mag-ingi.
Patunay na masarap ang chicken inasal. JD, JD, sarap ba JD? Half day lang pala yung mga estudyante ngayon guys, kaya konti lang yung ating ano, customer.
Kain tayo, guys. Ayan. Kain mo, syempre, bayad mo. Ayan, mga ka-dragon. Mayroon tayong bagong ano ngayon, recipe. Ito namang ano, liver steak. Yan, luto ni si Kuya Joby ang nagluto. Sarap. Lalagyan natin yan ng sibuyas. Pwede pong pa-video? Sa page lang po. Ay, sa ano lang po namin. Di sa ano po namin, YouTube channel.
Ay!
Pa-subscribe po. Yan.
Tapos tong isa.
Yan, nasarapan sila sa aming sisig. Thank you so much po sa pagdaan.
Open ba ng ano, soft yung lens nila akin ng mobile dila oh. Nikon.